Kulang pa yung biscuit niya.
Uy, may dalawang pangit oh. Uy, may dalawang pangit. <laughs> Ne. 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 Hi, kani.
Mas mahal yun. Cereal?
Oo nga, kahit tignan mo pa.
Da, bakit ano?
<laughs> Nang grocery kami mga idol. Kaso eh konti lang. Kasi walang budget. Daming mabili oh. Sa FCM. Doon sa noodles gong. Noodles. Ano yung sliced bread. Wala pa nga. Puchiw. Huwag yan be. Rebisco. Asan si Chelsea ne?
Parang may gatas sa gitna.
Ne. Chelsea. Oh. Hindi mo nagustuhan tinda dyan?
Ha?
Hindi mo nagustuhan ang tinda dyan? Magkas ka agad ah.
Nay?
Alis yan.
Para ano yan kung?
Sausawan.
Maliit lang.
Ito?
Yung ba yung manghang?
Oo.
Hindi yan. Huwag yan, ano, sobrang hanghang. Ayan oh, maliit oh. Hindi naman yun naubos-ubos eh.
Extra spicy.
Silver Swan.
Ito.
<clears throat>
Yan. Ito na.
Toyo, suka. Toyo. Suka.
Tuyo ni tsaka sopa. Yung nasa sachet lang, yung gaya ng sachet. Dalawa, dalawa. Ay,
Asa lang cup noodles be? Cup noodles, seafoods. Ah, batchoy pala, batchoy. Batchoy ah.
Tayo lang tayo.
Nako, hindi na maabot. Naiwaw ko na. Batchoy? Mayroon yan.
Ano po yun?
Batchoy, Cup noodles.
Sa ano po? Meron doon po.
Ah, dito. Dito daw, be.
Hindi, tulungan ka pa ni Ading, oh. Hindi ka pa niya.
Ito pala eh.
Ah. Oo, si Toring sana mapapangasawa ko, kaso.
Batchoy. Bulalo. Lucky me.
Dagdagan mo pa sa isa, be, partner ko.
Seafood.
Nakita niyo po? Ito po, batchoy.
Ayun pala. Ah, ayun pala. Okay. Ayan, batchoy. Beo. Saan sila si Mama?
Wala na, wala.
Malis na?
Palitan ko?
Ito, batchoy.
Malaki yun eh.
Ito?
Oo, yun hindi. Yung isa.
Di, ito na.
Ano? Wala dyan.
Saan sila? Huwag mo nang palitan yan. Tama na yan.
Come here. Wala nga sila. Sorry.
O di, lumabas na. Wala. Yuhu! Where are you?
Nawala na sila. Ayun. Huli kabalbon. Nakuha, no? Dami. Ano isa? Dami oh. Upuan.
Ha?
Daming upuan.
Magkano?
Hindi ko alam.
Maganda.
Ano? 400.
419?
Ha?
419.
Wow.
Mama na. Palitan daw.
Eh, i-share mo doon. Anong palitan? Bakit papalitan? Batchoy naman yan.
Malaki.
Ano yung batchoy yan?
Oo.
Kaya mo na eh. Lagay mo na yan dyan.
Tara na. Yung biscuit niya, yung kanya. Uy, yung sabon.
Sabon.
Teka lang.
Sabon, sabon. Teka, teka.
Kadiri si Dada.
Oh, bakit? Gusto mo lulunukin ko ba yung sipon ko?
Magkano kaya ito?
Loko ka. Uy. Pang fruit salad na yan ah.
Excuse me, ha?
Walang malaki nito.
Ayan oh.
Hindi, yan to, des.
Hindi ko alam.
Ma, kuha pa daw si Ate Candy.
Ah. Yung biscuit na kunin mo.
Ano yung pag mayroong candy na ano, snowbear na kukunti lang.
Strawberry.
Kunin nyo.
XO.
Snowbear nga eh.
Ay, naku.
Dali. Huwag mo na dalhin yan.
Musik ko ha.
Ma.
Nata di coco.
O, yung malaki na lang kaya bilhin natin.
Oo. Magkano yung malaki? Mas nakamura ka pa doon sa malaki. Bibili na ha, sila ng ano, pang fruit salad. Bumili ka. Lagyan to nata di coco gong.
Gauwi na magmerienda.
Kulay. Ha?
Ha? Ito din.
Puti.
Yung ibang kulay.
Ano nga?
Eh.
Red.
Papa?
Ito red oh. Oh, ni. Tama na yan kasi
Ano yan? Dalawang maliit na lang.
magkano ba yan?
256 pesos.
Pag dalawang maliit,
180.
ang dalawa?
Oh.
Ha?
Malay ko.
Mas masarap pa sa ano.
Hindi ko alam. Eh, hindi naman tatlo yatang lata yan eh.
Oo nga. Idagdagan pa natin ito eh. Sunod grocery.
Eh, hindi ko alam sa'yo. Bangka mo naman yan eh.
No. Parang bahala nito eh.
Hmm? <laughs>
Talok na pa eh. Nasa na yan?
Unswa. Ayan pa oh. Kulay ganyan.
Ka-red.
Mas maganda nga yung green eh.
Eh di ano naman green. Ano naman ang kaong isa?
Oh, bilisan mo ni. So, 6 motion pang kilos ano. Ayun si Kulit oh. Ayan, sa wakas, andito na si Kulit.
White rabbit yan. Hindi naman snowberry yan eh. Ay, iba pala yun.
Snowbear. Be, kasi may ubo tayo. Snowbear. Snowbear. Snowbear, snowbear, snowbear. Snowbear, snowbear. Snowbear, snowbear. Wala, wala snowbear, wala snowbear, be. <clears throat> Doon na tayo sa palengke.
Sino mama?
Hindi ko alam. Umuwi na yata eh.
Kakatawa eh.
Ha? Nakakatawa ba? Ayun oh. Pumila na sila. <laughs> Wala snowbear. Hindi namin alam kung saan ang snowbear.
Doon sa mga candy na.
Ayan oh.
Doon ako bibili sa palengke.
Oh, tara na.
Ano? Hoy! Naras ako! Tara.
Pipila ka na. Sige.
Ay, kumuha ka nga ng powder na sabon.
Powder na sabon daw.
Ikaw, sabay mo.
Ay, hanggang dito na lang mga kasangga, mga idol. Bye-bye. Ingat kayo lagi. God bless you all.